Yo, what's up mga kateki, and welcome back again sa ating channel. So kung naalala nyo, ito yung inayos natin nung nakaraan. Yan, pasensya na maingay mga player natin. So ito, connecting na naman siya. Ayan, so okay naman yung kanyang antena. Tapos dito lang yung may problema. Okay, ayaw umilaw nung kanyang LAN port. Yan. Yan, ito, ito yung LAN port. Ito yung papuntang internet natin. Yan o. Internet going dito. Okay, wala siyang ilaw. Tapos yung lights niya red lang. So hindi siya nag-green. Steady red. Yan o. Steady red board yan. So goods naman yung ating uh, meron naman siyang supply. Yung custom board natin. So try natin yung kanyang program. Okay, abangan natin guys. Yan. Balikan natin. Alisin ko lang yung memory niya sa loob. Gagawin. Ayan. Ayan, dito, ito, to. So, yung iba, pinupush muna bago matanggal. So, ito yung mga unang board. Raspberry Pi three. Ayan. So, kailangan hugutin to. Yan. Ito yung kanyang S D card. And, try natin sa laptop natin kung may program pa siya. Kanyang laptop natin, oh. Okay. So, balikan natin guys, na natin sa kanyang screen. So, dito na yung, at yung ating memory card. Ayan. Lagay ko na dito. Na-switch na na rin natin yung laptop. And na-switch na rin natin yung cooling fan ng laptop. Ayan, yan yung cooling fan ng laptop ko kasi sobrang init. Umiinit ito pagka, lalo pagka nagpa-program tayo. Alisin natin yung ano, ilaw. Ulit. Salpak ko na guys. Alisin natin tong wifi module natin. Kaya makikita nyo dito guys kung okay siya. Uh, pagka lagay nyo ganyan. Uh, kung hindi may lalabas na file dyan, uh, dito sa kanyang recycle bin. Ayan. Siya na malagay itong ating ano. Tapos dito tayo sa this P C. Kailangan may lumabas dyan. So walang nakalabas, diba? Ulitin natin. Galing ko ulit. Tapos salpak natin ulit. Ayan, yun naman, tumutunog. Kung wala pa rin dyan guys, so dito tayo sa right click natin tong this P C. Ngayon, lagay natin sa manage. So, hintayin natin lumabas yung box dyan. Okay. So, uh, ibaba muna natin to, to. Tapos, Ayan. Pasensya na sa laptop, medyo naglalag kasi. Ayan. Oh, refresh, refresh. Kailangan ko na palitan yung laptop natin. Matagal na rin nagsilbi tong laptop natin. Marami na siyang na-program and ano, nagawang projects. Ayan. O N D guys, chili oil. Ayan, available pa rin sa atin. Yes, kaya yan. O N D, Food House, and Njtech P H. And dito sa akin chili oil natin. Ayan, refresh natin. Yan, so ito na yung sinasabi kong box pagka ni-right click nyo yung management. So dito tayo sa desk management. Yan. Ito guys. Yan. Desk management. So dito makikita nyo kung goods pa yung card natin. Yan. So wala na. Sira na yung card natin. Ano, sira yung card. Ulitin natin, salpak natin. Ayan guys, ito yun, oh. Yan. So, wala ko ibang memory dito. Yan. Ayan, wala talaga. Okay, wala talaga. Ayan. So, kukuha tayo ng ibang memory ngayon. Okay, so it, isa, isa, ito yung isa nating memory. Yan, nakaprogram ng PisoFi. Okay, tatanggalin natin dito sa pagkaka-plastic. Ayan. Guys, so natanggal ko na. So, alisin na natin yung memory na nandito. Ayan. Ito yung kanina ay ayaw. Ayan. So, salpak ko lang to guys. Diyan na, mag, nag-iisa yung kamay eh. Ay, dalawa pala yung kamay. Dalawa lang. So, lagay na natin dito sa ating U S B. Ayan, lumabas guys. Pagkalagay na pagkalagay natin, may lalabas na, may lalabas na, ganyan. Yung sinasabi ko kanina. So, format o ano, ganyan. Ganyan lalabas dapat. Ayan. Close natin tong mga to. Ayan. So, meron. So, alisin ko guys. Ayan. Ayan. Ito na yan, nawala. Ito yun, ito yun. So, ito ngayon yung kinuha natin sa ano kanina, sa yun, yung board na yun. Ayan, walang lumalabas. Okay, salpak na naman natin yung isa. Ito yun, oh, yung bago natin. Nakaka-flash. Uh, ayan. Yan. Okay, so ibig sabihin niyan is sira na tong memory card ni Sir Alvin. Yan, so sixteen gig to.
Ayan, sixteen gig. Oh, ayaw mag-focus yan. So itong ano natin is thirty-two gig. Ayan, thirty-two gig guys. So yan oh. Okay, so ipapalit natin to guys. So nag-iisang memory na natin to na reserva stock. So wala na. Pagka na, naubusan na ako eh. Order ako ulit. Ayan. So ayusin na natin. Program ko muna ng bago to. Ayan guys, napalitan na natin ng uh, memory, memory card na may flash na image. Yan, nakikita nyo naman, oh, umiilaw na yung kanyang green and yung sa kanyang ilalim naman itong tinatawag na LAN port. Ayan. So wala pa rin, uh, meron pa, meron ng ilaw, kaso nga lang. Ayan, oh, oh, nagbi-blink na rin, oh. Ayan, siya yan guys, yung yellow. Yan, siya yan, oh, yung naggi-green ay nag-yellow pala. Nagbi-blink ng orange o yellow dyan sa screen nyo. Siya yan. Okay na, goods na siya. Umaandar na. So, titignan na lang natin yung kanyang, ayan, oh, umaandar na. Okay din natin sa laptop kung lumalabas na yung kanyang, uh, yung kanyang portal. Okay, so ito na yung kanya, ito na, <laughs> dito na tayo sa ano pala, sa, sa ano natin. Saksak natin yung, lagyan natin saksak. Ayan, ang ano, naka-Piso Pi. So, it means ito yung uh, built-in uh, wifi ni Raspberry Pi three. So, Raspberry Pi three kasi yung board na ginagawa natin. Ayan, lumabas na. And then yung Alvin, yung antenna. So, kukunik muna tayo dito. Yun, nawala. So, kailangan natin isalpak tong ano ko kasi na may sira na yung wifi ano natin. So, kailangan natin ng wifi module para hindi siya mag-jump jump. Ayan, so kinabit na natin yung wifi module natin dahil may sira yung wifi module na built-in nito. Ayan, so lumabas na yung Piso Pi, kaya sabi ko kanina. Raspberry Pi three, kaya may built-in wifi si Raspberry Pi. Ayan, so ano yan, goods. Dito tayo kukunik sa kanyang built-in muna. Ayan, kung lumabas yung portal niya, goods na goods na. Na lang natin. Ayan, so ang kanyang ano nito is administrator. Ayan, so click natin administrator, admin one two three four five yung password. Yun yung default. Ayan, so lumabas na yung portal and syempre, kailangan meron na siyang license.
Tingnan natin. So kung dating image nito is a Piso Fi din and may license siya, dito nyo binili sa akin. So, oh, ano na yan, mag automatic magko-connect na yan. Okay, mag, magre-retrieve na yan. So kung di yan mag-retrieve, may paraan pa rin para ma-retrieve. Ayan, access token, lumabas yung access token, save natin. Okay, tapos dun tayo sa device. Ayan, so ayan, hindi ko na ipapakita guys ha. Ayan, license natin, okay na yung license. Ayan. So serial number, may license na rin siya. Okay. So dito niya kasi binili yung license guys, and naisipan ni Sir Alvin ng Pozorrubio is sa akin na rin ipagawa, ipa-retrieve yung kanyang license, and program nga yung sira niya, na, na-identify natin na program agad yung kanyang sira. Okay, ganun lang mag-trace ng sira ng, madali lang guys, alisin ko lang to. Ayan. So, ganun lang mag-trace ng sira ng Bendo. O, unang-unahin nyo muna is yung power supply. Kung good yung supply, kung twelve volts pa o hindi na. Kung mababa na sa eleven, eleven point one o eleven sakto or wala nang eleven, palitan nyo na ng power supply yung inyong Bendo dahil sisirain nyo na lahat ng buong system nyo. Yung board, uh, custom board, sisirain nyo na rin yung coin slot nyo kung naka-universal kayo, and sisirain nyo pati program. Dahil mag, hindi nyo napapansin na kukulangan na ng supply yung, yung system, yung kanyang motherboard. Okay? Ayan. So, okay na siya. Gumagana na agad. Ayusin na lang natin yung rates niya. Si sir, tawagan natin mamaya. And i-check ko pa yung ibang problem ng Bendo na ito. So, ito yung Bendo guys. Oh. Ayan yung ginagawa natin. Okay. Ayan. So, dito, i-check ko pa yung power supply kung bakit nag-cause na na-corrupt yung ano nito, files nito. And i-check din natin tong out nitong kanyang module, step down, kung tama pa yung binibigay or may kailangan i-adjust. And okay naman yung board niya. Then okay rin yung, uh, U S B to LAN yan. Ito yung mga binili niya sa akin dati nung sa, sa video natin. Yan. Lalagay ko dyan sa description yung pinagawa niya to. Sobrang alikabok dahil na-stuck nga, pinagawa niya dito. So ang pinagawa niya nun is, uh, custom board, U S B to LAN, and program lang yung sira nun. And syempre yung coin slot, Kasi hindi siya universal, may pattern din tayo dyan para maging kahit ganito yung gamit mo is pwede pa rin sa bendo mo. Okay. Yun nga lang, magiging lima, luma, tsaka bagong lima lang ang kakainin niya. Hindi pwede ang piso, tsaka sampung piso. Hindi siya any coin, kumbaga. Pero kung gusto niyo i-upgrade ni sir, pwede rin naman, palitan lang natin yan. Upgradable, upgradable naman, ready naman yan to go. Okay. So, ayusin ko muna, i-check ko muna yung bolts niya. Ayan guys, so na-tester na rin natin yung kanyang uh, bolts dito gamit ang voltmeter natin. So, medyo kinukulang na nga ng power supply to. So, in-adjust ko na dito, tinaasan ko ng konti yan yung adjustable niya. So, ang lumalabas kasi is eleven point eight four, eleven point seven zero to sixty yan, nagda-down siya. And ngayon, nilag in-adjust ko, naging twelve point two four. Okay. Yan natin dyan sa ating multimeter. Ayan, ititest natin para makita nyo. Pala nag-record yung kanina, not, not space, not enough space. So, so try na natin, test na natin. Uh, makikita nyo dyan sa kanyang ano, twelve point two four to twenty-five. So medyo okay na. Pwede nyo pang i-adjust pababa. Pero kayo nang bahala. Sa akin goods na yan, yan no. Kano natin. And na-test ko na rin to. Itong out ng ating uh, step down module is five volts. Okay na rin yan dahil para lang naman dito sa motherboard natin. So hindi naman masyadong kumakain ng kuryente itong ating coin slot, pero naka-fan kasi siya. Okay, so nagko-cost ng ano rin yan. Kailangan taasan natin yung twelve volts. So nakarekta pa yan. Oh. Yan. Okay, so linisan na lang yung gagawin ko dito. Linisan, linisan, linisan. Yan para maging okay and goods na yan, Sir Alvin. And yung rates na lang, hintayin ko yung reply mo kung magkano yung rates ng piso wifi mo. So hindi natin alam and speed na kailangan ng ating piso wifi. Okay, maraming salamat. And gawang Njtech guys. Yan, oh. Matagal ka bago bumalik tong si Sir. Mga taon na rin siguro. Kung ibabase ko dun sa in-upload ko, taon na rin bago siya nagpagawa ulit. Ayan. So, kung gusto niyo magpagawa din, comment kayo lang dyan sa baba and lagay nyo lang yung uh, pwede nyo kong i-chat or i-message sa aking Facebook. Yan. Marcos Serban, or yung sa page ko is sa Njtech P H. Yun na ako i-message guys. Yan. Pangasinan area and nag-home service kami. And pick up. Kung hindi kaya ng home service, pipick upin namin and free delivery na pag okay okay na yung unit nyo bago lumabas sa aming paggawahan. Okay? Okay, salamat and God bless po. What's up guys? So ito na yung ating ginawa. Ayan.
Ayan, pinalitan na natin ng S D card and pinalitan na rin natin ng custom board. Ayan, sira yung custom board niya eh. Then yung coin slot na tawag dito, yung ganito, ayaw mag-credit. Nag-ghost credit yan. Tsaka sinira niya na tuloy yung board. Ayan. Pinalitan na natin ng nag-decide na si customer na palitan na lang tong coin slot niya. Kasi masira pa yung pin ng board. Sayang. Ayan. So, tatry na natin guys. Ito na yun. Ayan, so, coin natin. Uh, una yung piso. Uh, walang sasalo. Ayun, uh, sumalo. Piso. So, bagong piso naman. Ayan. So, hulog tayo ng bagong lima. Ayan. Hulog tayo ng uh, lumang lima. Ayan, may coin to eh. Dito. So, hulog tayo ng bago, ay sampung bago. Ayan. Dito ulit. seventy-two. Hulog tayo ng lumang sampu. eighty. And syempre yung last, yung twenty na bago. Ayan, isa lang naman to eh. Ayan. So, three hundred two. Okay, tama naman yung kanyang counting and pulse. Okay. Ayan, so naka-seat pin pa to. So, hindi pa tayo, hindi pa to yung power cut, pero pagka nag-decide si customer na magpalit ng custom board is uh, papalitan natin yan yung power cut na. Ayan, oh, goods na goods na siya. So go in lang natin, go online.
Paano yan? Nasa titin.
Ayan, pagka ganyan guys, i-refresh nyo lang to. Ayan, connected na. So Alvin Piso Wi-Fi. And YouTube, eh, huwag na tayo mag-YouTube pala. Ah, basta may internet na yan. Ayan. Ito na lang tayo. Speed test. Ayan, nag-message na si sir. Ayan, okay na. Gumagana na. So, hanggang dito muli. Ayan, sa mga gusto magpagawa, comment na lang kayo dyan sa ating page, C B page. Ayan. So, meron tayong mga pesa dito. Ayan, okay, God bless.